Welcome back sa Just A Moment Travels, mga kabiyahe. Chill trip tayo ngayon sa isang hidden spot dito sa CamSur. Welcome to Treescape. Kung hanap nyo ay fresh air, tahimik na lugar at solid na view, ito na yon. Located sa Libod, Tigaon, ang Treescape ay perfect na tambayan para sa barkada o kahit sa solo traveler. Pagpasok mo pa lang, ramdam mo na agad yung relaxing vibes, presko yung hangin, ang daming puno at sobrang linis sa paligid. Isa sa pinaka-highlights dito yung treehouse. Legit, ang laki at ang ganda. Perfect pang picture, pang pahinga o kahit chill kwentuhan lang habang nakatingin sa nature view. Mura lang ang entrance, one hundred pesos lang, pero sulit na sulit. Hindi crowded, kaya parang may sarili kang peace of mind habang nandito. Tipid na, aesthetic pa. Kaya kung gusto mo ng konting break from stress, try mo na sa Treescape. Like, comment at subscribe mga kabiyahe kung trip nyo tong vibe na to. At syempre, abangan nyo pa ang mga next lakad natin. Chill lang, travel more!